Hi. Hello. Sa pangalan po ng dakilang Panginoon Jesu Kristo, isang mapagpalang hapon sa bawat isa. Dito tayo sa pagpapatuloy ng gawain na kung saan meron tayong mga aralin o sitas na pinag-aral para basahin, paliwanag, kaya ay ating mapagbubulay-bulayan para magamit natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Siguro kung mapapansin niyo, halos yung salita ng Diyos will explain. Pero, sabi niya, hindi mauubusan ng paliwanag ang bawat aralin na ating binabasa. Ngayon po, dapat tayo dito sa pangalawang aralin. Ito pong pangalawang aralin, sinulat ni Apostol Pablo kay Timoteo na kinakailangan ilagay natin ang ating sarili na tayo ngayon yung tinuturuan, ilagay natin yung katauhan ni Timoteo sa ating mga buhay. Na dapat, ang palagi natin iisipin, yung aral na ating napapakinggan at tinatanggap. Sabi dito, sa dalawang Timoteo, Kapitulo uno, versikulo sais hanggang fourteen. Dahil dito, ay ipinaaalala ko sa iyo na palingasin mo ang kaloob ng Diyos na nasa iyo sa pamamagitan ng pagpapatong ng aking mga kamay. Ibig kong sabihin, kinakailangan tayo man na tumanggap ng liwanag, uminingas man na kinahabagan, pinagpala ng Diyos at binigyan ng chance para sumunod sa kanyang kalooban, tayo po ay dapat na huwag natin sayangin yung kaloob ng Diyos na ibinigay sa atin sa pamamagitan ng pagpapatong ng kamay. Ano po ba yun? Dati, nung hindi pa natin nakikilala ang Diyos, hindi pa tayo tinawag sa tungkulin. Meron na tayong kaloob na nasa atin. At dahil sa pagpapatong ng kamay, kumbaga, ina-acknowledge yung kaloob na nasa atin, na meron pala tayong biyayang gano'n.
Hindi ibig sabihin na magaling ka magsalita, evangelista na ka. Hindi po. Kundi, meron talaga tayong angking kaloob sa loob natin na hindi natin na-expose. Hindi natin na ilalabas, hindi natin nalalaman kung ano yun. Pero sa oras na ma-energize yan at makonsagra sa pamamagitan ng pagpapatong ng kamay, ito po ay napagniningas natin. Dahil may kamalayan na tayo. Meron na tayong alam, ah, meron pala akong ganito na kinakailangan ko palang gawin. Sa oras na iyan ay ginawa natin, yung kaloob na meron tayo, dito na po nag-uumpisa ang pagniningas. Kasi aalam po yun, kakalat yun. At yung kaloob na yan, na isi-share na rin natin sa ating kapwa. Ang tawag na doon, pagpapaningas. Ngayon, sabi dito, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng katakutan, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng kahusayan. Totoo po, ang katakutan, sa isip lang po yan. Kasi po, sabi nga, ang pagtatagumpay, isa pong bagay yan na gusto ng Diyos sa bawat isa sa atin. Pero, ang kalaban natin dyan, takot. Dahil minsan, halimbawa, palagay natin, ah, isa tayong driver. Normal sa isang tao ang nire-reject. Kaya nga, nakikipagkaibigan nga lang, minsan, pag ayaw makipagkaibigan sa'yo, ang tawag ay rejection. Tulad din ng driver, nagtawag ka ng pasahero, ayaw sumakay sa'yo, rejection tawag doon. Ito po yung kinakatakutan natin. Sabi ng iba, ayaw sumugal. Pero kung matyaga tayo, basta gawin lang natin yung tamang pamamaraan o, o proseso ng ating pang-araw-araw na pamumuhay, hindi po dapat iiral yan ang takot. Kasi ang takot, isa po yan sagabal sa ating mga ginagawa. Kumbaga, nawawala po kasi ang tiwala natin sa ating sarili. Ngayon, sabi nga dito, hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng katakutan. Ano po ba yung ibinigay sa atin? Binigyan tayo ng espiritong nag-iisip. Binigyan tayo ng espiritong mahiwaga na kayang maglikha at kayang mag-memorize.
At kayang mag-analyze ng ating mga natututunan at napapakinggan. Iyan po ang ibinigay sa atin. Ang isip na yan, pinaprocess ang lahat ng bagay. Ang napakinggan, pinaprocess niya. Ang ating nahawakan, pinaprocess niya kung yun ay mainit o malamig. Ang lahat ng ating nararamdaman, pinaprocess niya. Ibig sabihin, yun ang espiritong ibinigay sa atin, ang pag-iisip ng mga kaalam ng mga bagay kung ano ang nasa paligid natin. Ganyan po, napakahalaga ang espiritong ibinigay ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kasi kung ang espiritu, ibig sabihin niya, diwa. Sa ibang salita, isip. Ngayon, meron tayong espiritu o diwa o isip na kinakailangan nating palaguin sa ating mga buhay. Hindi dapat natin pairalin yung takot. Sabi dito, hindi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng kahusayan. Pwede natin gawing perfecto ang ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ito na yung kahusayan. At pwede natin gamitin para i-analyze natin bakit kaya napakalapit ng loob ng kapatid ko nito. Ibig sabihin pala niyan, pag-ibig pala yung umiiral na namamagitan sa isang tao. Kaya pala yung kagaanan ng loob na ipinapamalas ng ating kapwa, pagpapahalaga, ang tawag doon pala pag-ibig. At minsan, napakamakapangyarihan din ng pag-iisip nila. Dahil sa oras na yung pananampalatayang kasama ng ating espiritu na nahang sa ating buhay, minsan kapag ginagamit natin ang ating puso, lalong-lalo na mahabag sa kapwa, kapag yan ay napaprocess ng ating espiritu, ng ating pag-iisip, nagkakaroon po yan ng kahayagan. Kaya sabi nga, sa kasaganaan ng puso, nagsasalita ang kanyang bibig. Ngayon, sabi dito, na siyang sa atin ay nagligtas at sa atin ay tumawag ng isang banal na pagtawag. Hindi ayon sa ating gawa, hindi ayon sa kanyang sariling akala at biyaya na ibinigay sa atin kay Kristo Jesus buhat pa ng panahong walang hanggan. Ibig ko palang sabihin, magmula doon sa walang kamalayan, o walang kaalaman, magmula nung tayo ay bata pa, musmus pa, meron na po tayong taglay nun. Kaya nga may sinasabing guhit ng palad. Nandiyan, nakamapa na lahat yan ang karanasin natin dito sa ibabaw ng sanlibutan. Kasi buksan man natin ang ating mga palad, magkakaiba-iba po yan.
Yan nga yung pinagbabatayan mga nanguhula. Lifeline, yung sa pag-ibig, kung paano ang pamumuhay, nandiyan ang lahat. Kaya kung titingnan po natin dito, sabi nga, ayon sa kanyang sariling akala at biyaya, ibinuhos na ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kaya, kung tayo man dumaan sa iba-ibang pamamaraan ng pagtawag, ang iba galing sa karamdaman, namulat ang kaalaman o kamalayan, nagising dahil lang sa ebanghelyo ating napapakinggan. Ito yung paraan ng pagtawag na sinasabing banal na pagtawag, na kung saan siya mismo yung may ibig na kaya tayo'y napunta sa lugar na yan, napunta dito para makarinig ng salita ng Diyos. Kalooban niya po yan. Kumbaga, yung karamdaman, yung pagiging kasama ng isang may karamdaman na nakarating sa isang ganitong paglilingkuran, iyan po ay pamamaraan na lang para masunod natin yung kalooban ng Diyos nung tawagin tayo. Kumbaga, dahilan na lang po yun. Yung karamdaman ay isang pamamaraan na lang kasi kung wala kang karamdaman, hindi ka makapagsisimba. Hindi ka makakapakinig ng ebanghelyo. Kaya, ang nangyayari po yan, dumadaan talaga ang tao sa pangangailangan. Kasi po, ang isang may karamdaman, mapagkailangan po yan. Lalong-lalo na yung stress, hindi na nakakatulog, ang kinakailangan niyan, mabuksan ang kaisipan at palayasin yung espiritong nananahan dyan na siya nang nagpapahirap upang hindi siya makatulog. Ganyan po. Kaya, kung tayo man po ay tinawag ng tinatawag na banal na pagtawag, dahil hindi po yan dahil meron tayong ginawa, kundi sumunod lang tayo sa kanyang kalooban. Kaya tayo nakagawa ng isang pamamaraan lumapit sa kanya. Hindi ba ga? Napaka-powerful ng word of mouth. Saan kaya ka nga gumaling? Doon. Napakinggan lang natin, sumibol na agad yung pananampalataya na para bang nagtutulak sa atin na pumunta rin doon. Dahil nakikita ka ng isang patunay na gumaling. Kumbaga sabi nga, sa pamantayan ng tao, to see is to believe. Na-witness ng ating mga mata, na gumaling siya, kaya mangyayari niyan, para, para may kusa na nagtutulak sa atin, patulong din doon para gumaling din. Yan po yung power ng word of mouth. Word of, ano, power of speak. Na kung titingnan po natin, nangyayari po yan sa totoong buhay. Ngunit ngayon ay nahayag sa pamamagitan ng pagpapakita ng ating tagapagligtas na si Kristo Jesus. Totoo po, hindi natin siya nakita.
Pero meron din mga alagad ng ating dakilang Panginoon na palagi nang kasakasama, pero yung pagkabuhay na mag-uli ng ating dakilang Panginoong Hesus Kristo, dahil nga nasa kalagayan tao, ayaw niyang maniwala hanggat walang proof, walang patunay ng ating dakilang Panginoon na buhay na mag-uli sa mga. Naging halimbawa si Tomas ng isang pamantayan ng bawat tao na to see is to believe. Pero tayo, hindi natin nakita si Kristo. Hindi natin namalasan o namalas ng ating mga mata. Kung siya man ay nabuhay, hindi natin yan nakita. Kumbaga, nakikibasa lang tayo sa kwento na nakasulat sa mga Biblia na pinatunayan ng apat na ebanghelista. Kasi po, ang patunay ng isa, walang tibay. Kinakailangan magtalaga ang Diyos ng apat na magsusulat ng kanyang kasaysayan. Ito na po si Mateo, si Marcos, si Lucas, at si Juan. Upang sa ganun, pagtagpo-tagpo inyong kwento na magpapatotoo sa ating dakilang Panginoong Hesus Kristo. Na ito po ang naglapit sa atin na para na rin nagpapakita sa ating tagapagligtas na si Kristo Jesus. Na itong Kristo na ito, itong Jesus na ito, nag-alis ng kamatayan. Paano bagay? Dahil po, ang cycle ng buhay ng tao, ipapanganak, mamamatay. Meron lang in between doon sa pagitan na yun. Pagkapanganak, pwedeng magiging bata, lalaki, magiging binata, magdalaga, magkakapamilya, magkakaanak, magiging lolo, hanggang sa mamamatay. Depende po sa kung saan yung naabot ng tao, pero magtatapos yun sa kamatayan. Pero po, si Kristo, inalis niya yung kamatayan. Na bagamat siya ay dumanas ng kamatayan dito sa physical na katawan, pero ibinalik yung buhay. Kumbaga, siya ang naging pangunahing bunga ng pagkabuhay na mag-uli sa mga patay. Kaya parang inalis niya yung kamatayan. Ibig sabihin, hindi lang pala ordinaryo itong Kristo Jesus na ito, itong Panginoon natin, kundi meron siyang kapangyarihan alisin ang kamatayan. Na kaya tayo nagtitiwala sa Kanya, Na kumbaga, inilalakip natin ang ating sarili sa kanyang mga dinipahan na tayong lahat ay makasalanan at tinubos niya tayo ng kanyang mahalagang dugo upang sa ganun magkaroon tayo din ng chance doon sa buhay na walang hanggan. Na inilalakip naman ang ating sarili sa panang pamamagitan ng pananampalatayang yan na walang iba. Kaya po sinugo ang ating dakilang Panginoong Jesucristo, hindi lang para sundin yung mga propeta o mga hula ng mga propeta patungkol sa kanyang daranasin, kundi para ibuwis ang kanyang buhay alang-alang sa pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin. Siya ang nag-alis ng kamatayan at nagdala sa liwanag ng buhay at ng walang pagkasira. Na tayo ngayon ang nagiging pangunahing bunga sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Na, kumbaga, pinahalagahan natin ang bawat gawain upang ang Ebanghelyo ay palagi natin pinakikinggan at sinasariwa sa ating mga pang linggo-linggong pag-aaral ng salita ng Diyos. Na sa bagay na ito, ay ako'y itinalaga na tagapangaral, apostol at guro. Dahil dito'y nagtiis din ako ng mga bagay na ito, gayunmay hindi ako nahihiya, sapagkat nakikilala ko yaong aking sinampalatayanan. At lubos akong naniniwalang siya'y makapag-iingat ng aking ipinagkatiwala sa kanya hanggang sa araw na iyon. Kaya, naging halimbawa po dito si Apostol Pablo na siya'y tinawag para gawing tagapangaral, apostol at guro. Nagkaroon siya ng mga pagtitiis o mga sakripisyo alang-alang sa ating dakilang Panginoon. Pero hindi niya po yung ikinatakot o ikinahiya man. Bagkus, hinarap niya ito, bagamat nasa bingit na siya ng kamatayan dahil sa pinag-iinitan siya ng mga Romano, nakahanda po siya dahil nakikilala niya yung kanyang sinasampalatayanan. Dapat ganun din po tayo. Kasi parang isang lingkod ng Diyos, hindi po natatakot sa sa magiging kasaysayan ng ating buhay kung tayo man ay kasama doon sa mga itinakwil. Sapagkat napakahalaga, napakaganda ng magiging kalagayan ng isang taong ginamit na tagapangaral ng salita ng Diyos na namatay kay Kristo. Siya po ay nasa dambana ng Diyos.
Ibig sabihin, napakahalaga sa isang tao na ang naging kasaysayan ng kanyang kamatayan, kalakip ng pagpapatunay at pagpapahayag para lamang ipa, ipa, ibahagi o ipaliwanag kahit tayo tagapangaral ng salita ng Diyos na idinidepensa natin si Kristo Jesus na ating Panginoon, na siyang ating pinagkakatiwalaan. Kaya, kinakailangan hindi po dapat masayang yung pagkakatiwala na yun na ibinigay natin. Sapagkat alam natin na hindi po masasayang ang ating pabalik-balik sa templo, ang gabi-gabing pananalangin, ang araw-araw na pagtulong sa kapwa o pagkahabag sa kanila. Sapagkat meron po tayong bunga na tatanggapin sa Diyos o reward sa kanyang pagbabalik na magpuli patungkol sa ating na mga ililigtas niya pagdating ng panahon. Kaya sabi dito, ingatan mo ang mga ulirang na salitang magagaling na narinig mo sa akin. Pananampalataya at ibig na nasa kay Kristo Jesus. Ito po dapat ay hindi mawala sa atin. Yung mga salitang magagaling, pananampalataya. Ano po ba yung pananampalataya meron tayo? Pananampalataya lang ba na, na alam natin si Kristo ay naparito? Tinubos niya ang pagkakasala natin, pagkatapos doon, siya ay nabuhay ng matuloy sa mga patay? O meron tayong koneksyon doon sa kanyang ginawa? Nakasama niya, kasama tayo sa mga dinipahan niya, sa mga iniligtas niya, na tinubos ang ating mga kasalanan. Kaya kapag ang pananampalataya niya inilalapit natin, na kaya pala siya dumipa para sa bawat isa sa atin, upang sa ganun, hindi tayo dumanas ng kapahamakan, kundi kaligtasan dapat ang tanggapin ng bawat isa sa atin. At isa pa, pag-ibig na na kay Kristo Jesus, na siya, bagamat nasa kalagayan Diyos, hindi, hindi niya inaring bagay ang pantayan niya ang Diyos. Dapat tayo rin, bagamat tayo marunong na, magagaling na, alam na natin yung mabuti at masama. Kapag may nakikita tayong mga tao na kahabag-habag, na dapat natin tulungan, huwag natin sayangin yung oras natin na ipinagkakaloob sa kanila. Sapagkat mahalaga po dapat sila sa atin. Katulad din naman ng pagpahalaga ng Diyos na Ama sa atin, sinugo niya ang kanyang bugtong na anak. At ganun din ang pagpapahalaga ng ating dakilang Panginoon sa bawat isa sa atin na ibinuhis niya ang kanyang buhay alang-alang sa bawat isa sa atin.
Kaya, dapat ingatan natin yung pananampalataya at pag-ibig na meron tayo. Yung mabuting bagay na ipinagkakatiwala sa iyo ay ingatan mo sa pamamagitan ng Espiritu Santo na nananahan sa atin. Kaya, sa mga lingkod ng Diyos, sa mga tinawag ng Diyos, at hinirang ng Diyos upang maging instrumento, upang maging isang halimbawa para gamitin niya ang kanyang kapangyarihan. Lahat ng yan ay may tanda ng Espiritu Santo. Huwag nating pighatiin ang Espiritu na nananahan sa buhay natin. Kundi ang Espiritu niya, sabi nga, hayaan natin ang siyang manguna sa ating mga buhay. Huwag natin siyang kontrolin. Hindi dapat ipinagkakatiwala natin ang ating buhay sa kalooban ng Diyos sa pamamagitan ng kalooban ng Espiritu Santo. Kaya minsan nagtataka tayo. May mga bagay na nagtataka tayo, bakit kaya ako nagiging aktibo ng mabuti at nagpapatuloy ako sa paglilingkod? Kasi po, bunga po yan ng Espiritu Santo na nananahan sa atin. Kasi po, ang walang Espiritu Santo, palagi yan, kumbaga, mareklamo, maingay. Eh dahil tayo katulad ng isang tupa, ang tupa, kahit saan mo dalhin yan, tahimik lang yan. Pero ang kambing, na nasa kaliwa, mapagtutol yan, maingay yan. Bitbitin mo lang yan, maingay na. Pero ang tupa kasi, kahit anong gawin mo dyan, hindi po siya nagre-reklamo. Walang imik. Ibig sabihin, yan ang mga tunay na tagasunod kay Kristo na walang ibang iniisip ang kalooban siya ng Diyos. Katulad ng mga kambing na palaging tutol, kapag sinugo mo, palaging may reklamo, palaging may dahilan. Yan yung mga kaingayan. Dapat hindi po dapat tayo ganun. Kundi gawin natin kung ayon sa kalooban ng Diyos, ang Espiritu Santo na nasa atin. Hayaan natin siya ang kumilos upang mangyari sa ating buhay na magkaroon na lang tayong silbi o kwento na naging pamamaraan tayo o instrumento tayo para ang salita ng Diyos maibahagi sa buong sanlibutan. Salamat sa Diyos kung tayo po ang ginagamit noon at pinagkatiwalaan para kasangkapanin ang salita ng Diyos makarating doon sa mga tao higit na nangangailangan ng pagkalinga ng Diyos o ebanghelyo na ipinagkakaloob ng Diyos sa bawat isa. Siguro po ang dito na lang ay ibahagi natin sa mga no? Salamat sa Diyos at ang mga natin dahilan karaynan. Ilapit natin yung Diyos sa Diyos sa ngalan ni Kristo Jesus. Salamat at mapagpalang hapon sa bawat isa.